Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Online travel ba ang hanap mo o makagala ka kahit nasa bahay ka lang? Sagot yan ng Travel Philippines app na inilunsad ng Department of Tourism o DOT kamakailan lang. Kung ano nga ba ang gamit ng app na ito at kung saan-saan tayo pwedeng pumunta, alamin natin sa report ni Angelica Cosme.
Pwede nang i-download at ready to use na sa ating mga mobile phone ang isang online application na inilunsad ng Department of Tourism at Tourism Promotions Board Philippines, ang sangay ng kagawaran pagdating sa marketing. Ang pinakabagong app na ito ay tinawag na Travel Philippines, kung saan kaya nitong makapagbigay ng isang online travel tour sa mga turista o mga travel enthusiast. Magsisilbi rin ito bilang kanilang virtual passport upang makatuklas ng iba't ibang destinasyon na ipinagmamalaki ng Pilipinas. Sa pagbubukas ng nasabing app, mayroon na itong up-to-date content ng Baguio City, Boracay, Bohol, Ilocos Norte, Manila at Palawan. Maaari na nating mabisita at masilip ang mga nasabing lugar sa ating pagbabakasyon, lalo na at mayroon rin itong built-in itinerary maker para maiplano na ang ating mga pupuntahan at dadaanan. Sa pamamagitan din ng app na ito, pwede ring masiguro ang safety ng mga digital copy ng ating mga travel document gaya ng boarding passes, hotel reservations, and medical certificates sa encrypted platform na mayroon din ang Travel Philippines app. Inilunsad ang naturang app sa isang event na pinangunahan ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco at TPB Chief Operating Officer Marga Nograles noong October 26 sa Makati. Dinaluhan din ang event ni na Tourism Undersecretaries May Elaine Bathan, Shalimar Tamano at Shireen Gailio Pamintuan, gayon din ang TPB officials, mga travel influencers, celebrity chefs at social media personalities.
Halos 15,000 housing unit ang planong ipagawa ng pamahalaang panglalawigan ng Bataan, partikular na sa bayan ng Limay. Iyan daw ay ang kanilang proyektong pabahay para sa mga residente ng nasabing lalawigan na nangangailangan ng mga desente at abot kayang tirahan. Narito ang report ni Danny Kumilang.
Nagdaos ng groundbreaking ceremony nitong ika-25 ng Oktubre kahapon ng umaga sa Maharlika Village sa bayan ng Limay ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan sa pangunguna ni Governor Joet Garcia, Bataan 2nd District Representative Abit Garcia, Limay Mayor Nelson David at Vice Mayor Richie David at mga opisyal ng Pag-ibig Fund sa pangunguna ng Chief Executive Officer CEO na si Marilyn Acosta. Ayon dito kay Governor Joet, ang proyektong ito ay naglalayong magbigay ng disente at abot kayang pabahay sa mga residente ng Barangay Kitang 2, Barangay Luz, Sitio Say at Sitio Mamala sa Barangay San Francisco de Asis. Pinangunahan ni Reverend Father Edgar Vizcara ang pagbabasbas sa mga pabahay sa Mamala Housing Village. Ayon pa kay Governor Garcia, malaking tulong ang proyektong ito para sa mga kababayan nating nangangailangan ng tirahan dahil isa ito sa mga pangunahing pangangailangan ng bawat pamilya. Hindi na sila mangangamba pa na mawalan sila ng tirahan dahil sa proyektong ito. Nagpapasalamat din si Governor Garcia sa Pag-ibig Fund sa pangunguna ni CEO Marilyn Acosta, pamahalaan lokal ng Limay sa pangunguna ni Mayor Nelson David, Sangguniang Bayan Limay at iba pang naging katuwang upang matupad ang layuning ito na maitayo. Ito ay isa rin umano sa mga pangunahing layunin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ni DHSUD Secretary Jerry Acuzar. Sa panayam ng media kay Vice Mayor Richie David, target nila ang 15,000 unit housing project na ito ay kasalukuyan 5,000 housing unit na ang may nakalaang pondo at under construction na. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Mas paiigtingin pa raw ng Pangulong BBM ang kaniyang pagsuporta sa mga atletang Pinoy. Mas pagtutuunan na raw kasi niya ng pansin ang pagpapaayos at pagpapaganda ng mga pasilidad para sa mga atleta. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paiigtingin pa ang suporta ng administrasyon para sa mga atletang Pilipino. Ito ay sa pamamagitan ng paglikha ng mga detalyadong plano kung paano gagawing moderno ang mga pasilidad para sa kanilang training.
Ayon kay Marcos, bukod sa 5-year Sports Development Plan mula 2023 hanggang 2028 na ipatutupad ng Philippine Sports Commission, tutulungan din anya ng pamahalaan ang mga state university and colleges upang maayos at pagandahin ang kanilang mga sports facility. Dagdag pa ng Pangulo, naniniwala siyang dapat natulungan ang mga manlalaro na na-injure upang muling makalahok sa mga kompetisyon. Ang pahayag ay ginawa ni PBBM sa isang welcome and awarding ceremony ng mga atletang lumahok at nakapag-uwi ng medalya sa 19th Asian Games.
Libreng Wi-Fi connection para sa mga public schools sa bansa. Yan ang planong ikasa ng DepEd kasama si VP Sara Duterte upang mabigyang tulong ang mga estudyante sa kanilang pag-aaral at maging ang mga guro sa kanilang pagtuturo. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Ikinakasa ng Department of Education o DepEd ang libreng Wi-Fi connection sa lahat ng pampublikong paaralan sa bansa. Ayon kay Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte, sila ay kasalukuyang nasa pakikipag-usap na sa mga internet service provider gaya ng Starlink ni Elon Musk, PLDT, Converge at Globe para maisakatuparan ito. Sinabi rin ng Vice Presidente sa kanyang speech sa 49th Philippine Business Conference na bahagi ito ng DepEd Digital Education 2028 o DepEd DigiEd Program na nagsusulong ng digitalisasyon sa education system sa Pilipinas. Nasa 2,000 paaralan na ang nabigyan ng satellites para sa internet connectivity, habang 25 na paaralan naman ang lalahok para sa dry run ng programa. Samantala, plano na rin maglungsad ng DepEd kasama ang administrasyon ng digital textbook sa pagpasok ng susunod na taon.
Hindi lang Wi-Fi connection sa mga mag-aaral ang planong ilunsad ng DepEd dahil plano ring ikasa ang pagkakaroon ng mga digitalized learning materials na ma-access sa isang digital portal. Ang hakbang daw na ito ay mas makatutulong sa mga estudyante at mga guro. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Kasadong maglunsad ang Department of Education o DepEd ng isang digital portal para sa learning materials ng mga mag-aaral. Ayon kay Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte, balak ng kagawaran na makipag-partnership sa mga internet providers upang ma-digitize ang learning resources. Oras na maisakatuparan, maaaring ma-access ng mga estudyante ang learning material sa nasabing portal na tatawaging DepEd Digital Education 2028 o DepEd DigiEd. Ibinalita rin ni Duterte na agresibo ang hakbang ng DepEd para sa pagbibigay ng school-wide Wi-Fi sa buong bansa. Makatutulong rin daw ang nasabing programa sa mga guro at estudyante sa pagsisimula nito. Kasalukuyang nasa pakikipag-usap na ang ahensya sa mga publisher upang masimula na ang plano sa pagpasok ng susunod na taon. Plano rin na maglunsad ng DepEd ng mga computer lab on wheels na mayroong laptops, smart TVs at iba pang gamit na makatutulong sa mga mag-aaral.
Good news naman para sa ating mga commuters at motorista sa Pilar, Bataan. Ang inaasahan kasing Ala-Uli Flyover Project ng DPWH ay magbubukas na sa Disyembre ngayong taon at inaasahang solusyon raw ito sa mabigat na trapiko sa lugar. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Bubuksan na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang two-lane flyover project sa Pilar, Bataan sa Disyembre. Ayon kay DPWH Secretary Manuel Bonoan, maiibsan ng Alauli Steel Flyover ang nararanasang trapiko sa bayan ng Pilar. Sinabi ni Bonoan na isa sa mga top priority ng gobyerno ang nasabing proyekto sa ilalim ng Mega Bridges for Urban and Rural Development Project. Nakapaloob dito ang 600 lineal meter construction ng mga tulay at flyover upang mapaganda ang road network sa kahabaan ng subsidiary national routes. Dagdag naman ni Senior Undersecretary Emil Sadain na ang dumaraming bilang ng mga sasakyang pumapasok ng Bataan ang mas nagpabigat ng trapiko, kung kaya't malaking tulong ang nasabing proyekto upang mapaganda at mapabilis ang biyahe, gayon din upang mapaunlad ang ekonomiya ng lugar.
Matapos ang 9 na taon, sa wakas ay makukuha na ng isang lucky winner sa loto ang kaniyang premyo. Muntikan kasing maging bato na ang pera na sana na kaniyang makukuha dahil sa hindi sinasadyang pagkakaplantsa at sunog ng kaniyang lotto ticket. Ating alamin ang mga detalye sa report ni Angelica Cosme.
Tiniyak ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na matatanggap na ng Lotto winner ang mahigit 12 milyong pisong premyo sa Lotto 6/42 matapos ang 9 na taon. Hindi kasi nito kaagad nakuha ang premyo dahil hindi sinasadyang nasunog ng plantsa ang Lotto ticket. Ayon kay PCSO General Manager Mel Robles, nagkausap na sila ng Lotto bettor na si Antonio Mendoza at ang asawa nito at sinigurong maibibigay ang premyo matapos ang mga proseso. Nangako rin si Robles na pabibilisin ang proseso ng pag-release ng higit 12 milyong piso na premyo at kailangan na lang nila ng Certificate of Finality mula sa Supreme Court. Matatandaang si Mendoza ang nanalo noon pang October 2, 2014. Matapos kasi nitong malaman ang pagkapanalo ay nakita niyang nalukot ng kanyang apo ang naturang tiket. Kaya naisipan ng magulang nito na plantsahin na lamang ito upang mawala ang lukot. Ngunit nagresulta pa ito sa pagkasunog. Matapos din naman ang mahabang taon ay napatunayan ang validity nito at nag-utos na ang Supreme Court sa PCSO na i-release na ang kanyang panalo.
Good news naman para sa mga book lover dyan sa Bacolod City. Dahil ang world's biggest book sale na Big Bad Wolf ay bibisita na sa inyong lugar. Handog ang maraming option na reading materials para sa inyo. Ang iba pang detalye ating alamin sa report ni Millie Borja.
Get ready, Bacolod City! Dahil matapos ang pag-iikot sa Manila, Cebu at Iloilo, ang world's biggest book sale na Big Bad Wolf ay bibisita sa inyong lugar. Dala ang irresistible literary offerings mula November 3 hanggang November 12. Ang pinakamalaking book sale ay gaganapin sa SM City Bacolod North Wing, ground floor at magbubukas na ito mula 10 a.m. hanggang 10 p.m. And just in time for holiday season, dahil ang Big Bad Wolf ay may dalang brand new book sa City of Smiles with a discount of up to 95%. Maliban sa mga libro na mabibili for as low as 20 pesos, dapat ding abangan ang partnership ng BBW sa Gawad Kalinga sa pamamagitan ng Red Reading Hood Initiative, kung saan magbibigay ng nasa 1,000 libro ang book sale para sa mga nangangailangan. At ang isa sa mga key partner ng Big Bad Wolf na Metrobank, patuloy pa rin ang serbisyo sa mga customer nito, providing cardholders with a 0% installment promo para sa 3 buwan kung makabibili ng minimum na halaga ng 3,000 pesos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Makiisa na sa world's biggest book sale at sama-sama tayong matuto. Ang Big Bad Wolf ay binuo nina Andrew Yap at Jacqueline Nang noong 2009 na unang inilaunch sa Kuala Lumpur, Malaysia.
Good news para sa Carats o ang fan ng K-pop group na 17. Dahil ang inyong paboritong Korean idols, ang kauna-unahang K-pop group na magtatalumpati sa 13th UNESCO Youth Forum. At Manny Pacquiao, na-meet ang football star na si Cristiano Ronaldo sa Riyadh. Ang mga better news sa mundo ng showbiz alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
Dadala sa 13th UNESCO Youth Forum sa Paris ang South Korean boy group na 17. Sila ang kauna-unahang K-pop group na magtatalumpati sa naturang forum na gaganapin sa November 14 sa UNESCO headquarters. Pero hindi lang yan dahil ang 17 nakatakda ring mag-perform sa special session na ito. Ayon sa kanilang agency na Pledis Entertainment, sa sentro ang speech ng grupo sa kung paano ang edukasyon at pagkakaisa ng mga kabataan ay daan tungo sa magandang kinabukasan. Kung matatandaan, noong August 2022, nakipag-partner ang grupo sa Korean National Commission for UNESCO para sa global campaign na Going Together. Ang 13-member boy group nakatakdang mag-concert sa Pinas next year. Ang kanilang Follow to Bulacan concert gaganapin sa January 13, 2024 sa Philippine Sports Stadium bilang bahagi ng kanilang Asia Tour. Samantala, sa iba pang balita, two sports legends in one frame. Na-meet ni boxing champ Manny Pacquiao ang Portuguese football star na si Cristiano Ronaldo sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa isang post ng Filipino boxing icon, ibinahagi nito ang ilan sa kanilang pictures na may caption na, "Hey Ronaldo!" Ang dalawa kabilang sa star-studded attendees ng Battle of the Baddest match ng British boxer na si Tyson Fury at Cameroonian French na si Francis Ngannou na ginanap sa naturang bansa.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better naman sa akin ngayong araw ay ang paglulunsad ng free wifi connection sa mga public schools sa bansa. Bukod kasi sa mas mapapadali ang pamamaraan ng mga pagtuturo ng guro, ay ganoon ding mas makatutulong ito sa mga estudyanteng kailangan ng access dito, lalo na yung may mga kakulangan sa libraries. Maging sa mga materials naman na magagamit ng mga guro, ay mas magiging epektibo kung may access rin sila sa internet. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC MANUEL. Tandaan, laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.